Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. AJ Jinko, good evening.
Hello po mga brothers, hello po, God bless po, good evening. Ang tanong ko po, dahil may dalawa po akong tanong, sinulat po ba ni Mark ang Gospel of Mark? Sinulat po ba ni Matthew ang Gospel of Matthew? Sinulat po ba ni John ang Gospel of John? Sinulat po ba ni Luke ang Gospel of Luke?
Ano tanong mo, Brother AJ Jinko?
Sinulat po ba ng mga gospel writers yung gospel? Yung sinulat po ni Luke yung Gospel of Luke? Sinulat po ni John yung Gospel of John? Sinulat po ni Mark Gospel of Mark? Ganun po.
Okay, bigyan natin kay Brother Junre ang pagsagot. Brother Junre?
<clears throat> Yes, well, sa misa kapatid, no, ang pag nagbabasa yung mga readers, ang sinasabi palagi, according to the gospel of. So pag sinabing according to, sino ang pinapatungkulan dun? Yung sumulat ng gospel, no? May mga modern scholars na hindi nila kinikredit na ang sumulat talaga niyan ay yung mga apostol talaga mismo. Pero sa church talaga, kung sino yung sumulat ng Mateo, si Mateo. Sumulat ng Marcos, si Marcos. Sumulat ng ano, sumulat ng yung apat na ebanghelyo, sila talaga, lalo-lalo na kay Apostol Pablo, no? Maraming sulat si Apostol Pablo, Pedro at iba pa. So yung mga apostol mismo, bro, ang nagsulat.
Brother John Ray.
Yes, bro, ta.
Okay, tama naman yun, pero mayroon tayong Bible chronology dito. May lugar kung saan po sila nagsulat at anong year, taon. Ang Mateo is nagsulat si Saint Matthew sa lugar ng Palestine noong 41 AD. Bible chronology yung batayan natin. Ang sa Rome po siya nagsulat, sandali lang.
O sa Rome. Then sa 50, 60 to 51 AD, 65 AD. Then kang Luke, San Lucas sa Caesarea po siya na lugar nagsulat noong 58 hanggang 56 hanggang 58 AD. At kang John sa Ephesus po siya nagsulat and then noong 98 AD. So at sa ano na lang natin ang sa Acts of the Apostle dahil ang writer diyan si San Lucas, sa Roma din siya nagsulat noong 61 AD. Yun lang. Maraming salamat.
Good evening po, Boss Ando.
Yes, good evening po, te.
Tanong ko lang po, yung store kasi na inaano ko ngayon, pinapatakbo, pinamana ko po ito sa parents ko, so sa kanya pinasa. Before po ito kasi napakalakas talaga. So talagang kahit dalawa, tatlong tao hindi kayang i-accommodate yung mga nabili. Tapos nung bandang huli kasi nawili si mama ko sa mga pampaswerte. Yung ninyo namin talaga is ninyo na, alam niyo po yung typical na ninyo talaga natin ngayon na may mundong hawak, tapos yung red yung kapa niya. Tapos dinamitan nila po yun ng kulay green. So, yun ang inano kasi syempre luma na. So, dinamitan nila ng kulay green, tapos naglalagay na siya ng mga, may butas siya, meron siyang mga, kung ano pampaswerte yung nilagay niya. So, yung bandang huli parang, yung negosyo parang talagang as in, talagang bumagsak siya. Tapos yung nabaon sila sa yung nangungutang na sa subway, samantala ang lakas-lakas pa rin ng tindahan. Pero siguro kasi dahil naloloko na rin siya sa kakaloto. And then ngayon, yung nasa akin na nga, parang gano'n po, yung malakas naman siya, tapos may time talaga baksak. Lalo na yung nagsimula na akong, hindi kasi sumali ako sa PPP, sa prayer worker. So, mas start nandito ko kasi ako nagnonobina. Parang, alam niyo, parang ang hirap ng pasok ng benta. Parang bumagsak talaga lalo. Ano yung parang na, ano po ba yung may balik ba sa akin yung mga ginawa ng parents ko, ng mama ko lang naman. Eh, papa ko kasi papa ko talaga para dasal siya. Yun po. Yun yung una kong question.
Okay, Brother Tata.
Brother Jando, sorry, hindi ko na kuha ang tanong niya dahil putol-putol, mahinang signal ko.
Sige, Brother Angel, nakuha mo yung tanong niya, Brother Angel?
Hindi man
Yes, yung sitwasyon niya yata yung dati, meron daw silang mga parang
basta ang alam ko lang, pagpaswerte yon. Sa'yo.
yung pangpaswerte. Tapos sa kanya parang may umeepekto nga yun. Ang tanong niya kasi parang humihina benta o ano, so yun nga, no, so contaminated ba siya dun sa parents niya yata dati na may mga gano'n na yung mga ano ng Santo Niño, mga ewan ko, papaswerte Santo Niño yata, tsaka mga Buddha. Ngayon siya, parang connected ba daw siya dahil siya ay sumali na sa ano, sa prayer warrior, tapos bakit nagkakaganyan daw? So pwede, posible, di ba? Contaminated ba daw siya? So kailangan siguro ma-renounce niya yun, Bro Tata, di ba? So yun ang tanong niya yata. Tama ba, sister? Tama po ba, sister?
Teka muna, ate mo nang yan mute. Sige, go.
Tama po ba, sister?
Yun po, opo, ano po, kumbaga, hindi po ba ako, yun, parang nag-effect sa akin yun, ako contaminated.
Contaminated.
Kasi, di pa naman po okay naman, kaya lang parang, ano ba yun, parang ngayon, tinitira yata ako.
Yes.
<laughs> Pero talagang naglulubin na magpupunta ako. Ano pong dapat kong gawin?
Brother Angel?
Hindi, si Bro Tata. Yun yung tanong niya, kapatid, Bro Tata. Na-gets niyo po yung tanong niya?
Okay.
Contaminated ba daw siya? Oh.
Roger. Yes, contaminated. Yung sa lahat ng uri ng pagpaswerte o good luck, isa sa mga pinuntahan namin sa parokya ni po, Father Dar Rosales, yung CEO namin sa DXTD, nagpasaklolo siya dahil yon isang tindahan and then may medyo napusis. Pero ang daming mga pagpaswerte nila, then inadvise namin na tanggalin. Sabi nila, huwag niyong ipatanggal <laughs> dahil yung pagpaswerte. Pero nagkasakit na. So yun na. Tinanggal nila dahil epekto na yon sa mga pagpaswerte nila. Totoo naman yun, ang demonyo maghatag ng biyaya pero walang libre. Temporal lang. So hindi natin makalimutan na ang lahat ng may-ari o yung lahat ng mga biyaya galing sa ating Panginoon, di ba? Pero yung tanong mo, contaminated na, na-contaminated, yes, of course, 100%. Hanggang ikaapat, ikalima na sa nilahi, makontaminate po tayo kung yung mga magulang ni Nuno na involved sa mga occultism practices. So, mas maganda siguro i-kumpisal yun, sister, lahat ng pamilya mo, buong pamilya, magkumpisal, general confession, at i-renounce yung mga involvement mo sa mga occultism, lahat ng mga involvement mo, ng yung pagpaswerte sa yung negosyo, o papa. So, yun, ang pinakamalaking problema di ang contamination, yung nagawa ninyo.
Okay, Ate Annalisa, okay na ba yon?
Brother John to?
Bro Jando, ano kasi bro Tata, inalis ko naman po yun. Nung ako na yung nag-take over, inalis ko lahat ng mga pampaswerte, si Ninyo, inalis ko yung kinover nilang damit na kulay green. Lahat is wala talaga akong pampaswerte dito sa ano. Kaya lang parang, yun na nga po. Kailangan po, ano po bang dapat kong gawin para maalis yung dating ginawa ng mother ko?
Okay. So, inalis na lahat ng pagpaswerte, inalis na.
Inalis ko na po. Meron pa nga kasi ditong meron pang po kasi ditong banga na may nangguhulay raw yung pa, yata ditong Igorot na nag-alok sa kanila ng bangan, pampaswerte daw.
Tinanggal na. Okay.
Eh si mama ko parang siyang nahilig sa ganun.
So,
Pero yung po inalis ko na, pinasag ko na rin yun. Kasi di ba sabi niyo alisin ko yan. No? Kasi nakita ko doon sa banga meron siyang dragon na drawing na sinabihan pa nga raw siya nalalagay niya raw yata yun ng...
okay. So,
Pero wala na po. Tapos, po.
tapos, kahit inalis mo yon, hindi yon ang proper disposition. Dapat tinanggal yon at yon ipa ano pa yon, ipa-cash out pa yon at i-living o kaya kailangan sunugin. At tapos kayong lahat dyan magkumpisal at i-renounce sa harap ng Blessed Sacrament, renouncement. And then pagkatapos ipa-deliverance yung bahay ninyo, yung tindahan niyo, lahat ng mga buong bahay ninyo ipa-deliverance para ma-cash out yung attachment dyan. Kahit pa nakumpisal na ninyo o natanggal na pero walang proper disposition. Yun.
Kailangan po pala dahil. So, sige po. Yung pangatlo pang po.
Hindi na basta-basta kay tanggal na, wala na, hindi yun. Na at na pa yung pang-attachment yun dahil hindi yun ang proper disposition, sis.
Hindi ko pa po kasi na ano, bro, tayo yung ano, yung hindi ko pa, oo.
Sandali lang, putol-putol pa.
Yung tinanggal ko na ano, na mga chime, ganun. Hindi ko pa kasi nadidispose kasi hindi ko maibigay, wala naman ditong exorcist priest sa GMA. So, ang ginawa ko, tinabi ko lang muna para pagsasabay-sabayin ko na lang siya ng dispose na kahit ako na lang. Di ba pwede po ba yun o kailangan talaga i-surrender ko sa pari?
Brother Jando?
Ano yan? Ano yung tanong mo, Ate Annalisa? Meron kasi akong sinesearch dito eh. Ano yan?
Kasi, ang unfollow kasi, Bro Jando, akala mo dispose. So, kaya lang, kasi dito sa GMA, wala naman ditong exorcist priest na pagsasalian ko nung mga ano, nung mga pampaswerte.
Ikaw yung mag-dispose eh.
Kaya nga po, pwede naman po, di ba po, Bro Jando?
Oh, pwede naman, ikaw mag-dispose. Ikaw yung mag-break ng seal and consecration niya bago mo siya ilibing or sunugin.
Pwede po pa kaya isama ko pa ba yun yung bang binasa ko? Nilagyan ko naman siya ng exorcise salt, saka doon na rin ako nagugas ng kamay ko. So isasama ko na rin yung susunod.
Talagang mas maganda talaga na i-break yung kanyang seal and consecration.
At saka may dagdag po si Bro Tata, sister, no? Hindi sa sapat, no? Yung proper, yung disposition, yung pag ano niyo sa mga ano, occult paraphernalia niya, no? So sabi naman po ni Bro Tata, para makumpleto yan, pa-deliverance nyo rin po yung ano nyo, yung lugar nyo, yung tindahan.
Yung bahay.
Yes, so tumawag po kayo ng exorcist priest kasi nandyan pa yan, no? Pagtapos yung renouncement nyo daw, sabi ni Bro Tata, mahina signal ni Bro Tata. So kailangan ma-renounce yan, kayong lahat nga daw, no? I-confess nyo po. So yun ang dagdag, no? Hindi sapat yung pag-dispose mo lang. Pa-deliver, i-renounce, i-confess, kasama buong pamilya, yung mga na-contaminated dyan, and then deliverance po. Yun po yung dagdag ni, sabi ni Bro Tata, para mas makompleto po, kapatid.
Ay po, salamat. Yung pangalawang question ko po, kasi kagabi po, pinahabol ko kay Sister, kay Sis Ateda, kay yung ano, yung mga patay namin. So, yung father ko, yung baby ko, saka yung mga tiyo-tiyo ko. Yung iba kasi hindi ko alam kung ano pangalan. After nung po, nun, so sa gabi ako kasi ako sumasali sa prayer. So sa umaga tulog ako. Eh kanina pagtulog ko, napanaginipan ko yung father, basta parang yun sila, yung mga kaluluwa. Ay, yung magulo, yung sa father ko para siyang kampante. Yung sa side ng mama ko, yun yung kasi marami patay na hindi ko nahihalo. Kasi hindi ko alam yung totoong mga pangalan. Hindi ko kasi nakakausap. Dahil mga Bisaya po, hindi ako masyadong maalam sa Bisaya. So, hindi ko sila naisama. Sabi ko, ihahabol ko na lang. Parang sila yung magulo. Parang, ewan ko, parang sabi, alis sila yung gano'n. Ang tanong ko po, madalas po ako nananaginip ng mga kaluluwa. Pero wala naman po ako na iniisip ko kung bukas ba yung third eye ko. Kasi kahit nung dalaga po ako, lagi ako nakakapanaginip ng mga kaibigan ko, ano kaya, basta yung malapit sa akin na namatay.
Ano po kaya ibig sabihin?
Sister, hindi, yung ano niya kasi, yung <laughs> yun nga, wala, hindi pa kayo nag-renounce, nag-deliverance eh.
Oh, sige, Brother Angel.
So makikita natin contamination nyo doon sa mga occultism nyo before, no? Lalo na dyan sa lugar mo. So the possibilities, hanggang ngayon, contaminated kayo, kaya kung ano nung napapanaginipan nyo, kapatid. So, Bro Wendell yata nandyan, di ba Bro Jando?
Hindi nagre-respond si Brother Wendell. Brother Wendell? Brother Wendell? Yuhu!
Si Bro Tata na lang uli. Bro Tata, nandiyan pa po ba kayo?
Bro Ta, ikaw na lang daw, Bro Ta.
Gising ka pa ba? <laughs>
Kumusta ang signal dahil mahina, biglang humina ang signal ko. Kumusta, Brother John Do?
Okay naman.
Okay na. So, yung ano lang narinig ko, yung nanaginip siya ng mga kaluluwa, yun ba?
Lagi daw, bro.
Opo, bali ano na po yun, pang 4 times na po.
Lagi.
4 times na, nung wala nang dalaga ako.
O, hindi lang palagi. Oh, palagi. So, ibig sabihin, hindi occasional. So, epekto yun sa contamination mo, sis. Ha? Kailangan mag-renounce ka, mag-official general confession. Yan, huwag kang magkumpiyansa dahil.
Baka, Brota, meron po ba yung epekto doon sa kasi nagpa-albularyo ko, yung nakulam ako. Binigyan ako ng bala. Pero nawala po kasi yung bala na yun. Pero yun po, na-confess ko na naman sa pare, twice na, na lumapit ako sa albularyo.
So, pero hindi mo na-renounce.
Hindi naman po ako pinag-renounce, so kailangan i-renounce ko po pala yun.
So, yun lang siguro. Kailangan, ano pa nimo, ano pang ibang mga involvement? Yung binigyan kayo ng bala ba? Bala ng isang ano, baril?
Binigyan po ako ng bala para daw po, ano, opo, para daw po yung protection ko.
So, nawala ang bala.
Nawala po yung bala, tapos nung pinalikan ako uli ng, yun, kulam na rin yun sa akin, ano yun, araw ng paspas.
Dapat,
So bigla na lang ako nahimatay sa loob ng simbahan. Pagkasalita ng pare, bigla ako nahimatay. So yun pala, binalikan niya uli ako.
so yun, contaminate.
Kasi
So, kumpisal ulit. Kumpisal at saka renouncement at lahat ng involvement mo, kailangan isulat mo, ilista mong mga lahat para
po kasi na-confess ko na yun.
oh, renouncement na lang, renouncement. Then mas maganda kayong lahat, buong pamilya at saka yung bahay nyo ay pa-deliverance.
Paano po yung ano ko, hindi po siya Catholic, yung sister ko, hindi po siya Catholic.
Yung Yung partner mo o asawa mo?
Yung, opo, opo. Opo, hindi po siya Catholic, pero hindi naman namin issue yung ano, yung religion. Kasi sa amin, sa Catholic naman siya nagsisimba. Although ngayon hindi na sila nagsisimba, ewan ko. Kaya ngayon ang medyo ano po sinasabi.
So, mas maganda ano mo dahil hindi siya Katolik pero nagsisimba siya sa Katolik, mas maganda na lang
Opo, may devotion nga po siya kay Mama Mary. Actually, mas may devotion pa siya sa akin, Mama Mary.
na. Oh. Pero hindi siya, anong klaseng sekta siya?
Iglesia po ng Diyos.
Iglesia ng Diyos, Espiritu Santo, siguro yung
Suhay at katotohanan po yun.
ah,
Yung mga mahahaba ang buhok po.
yung kang Eli Soriano de pala. So mas maganda, advisean mo siya na ikumpisal yon.
Hindi po yung kay Eli Soriano, kay ano ba ito? Yung pinanggalingan nila ni Felix Soriano, ni Felix Manalo. Si, ano ba to? Si, di ba before po si Felix saka si, ano, si Eli is magkasama yan. Yung una po yung pinanggalingan nila. Kay, ano ba ito? Nakalimutan ko. Basta, bandang ano po kasi yun eh.
Kalimutan ko.
Hindi po siya kay Eli.
Sige na lang. Basta kung ano, kung pwede. Pero nabautismohan siya, baptism siya ng Katolik.
Opo, tapos na ano siya doon. Actually, buong pamilya niya na ano niya, siguro dalawa lang kapatid niya ang hindi niya na ano, lahat ng lahi <laughs> nung doon banda sa Bataan na i-convert niya. Kasi magaling siya sa talk, magaling siya sa mga ano.
So, mas maganda, ano siya, i-convince mo siya na balik sa Katolik proper, magkumpisal siya dahil mortal sin yung ginawa niya. Then, para makabalik siya totally ng Simbahang Katoliko dahil palagi siyang nagsamba pero hindi pa siya proper na ano, hindi niya nagkumpisal. So, payuhan mo siya, advisean mo siya para buong pamilya no, mag-process po kayo para epekto yung pag-processing ninyo sa involvement ng occultism. So, yun lang. Payuhan mo siya, advisean mo siya na kung pwede, magkumbinsi mo nga total na balik siya sa Katoliko at magkumpisal.
Sige po, salamat. Thank you po, Brother. Bro Jando, isang tanong na lang.
Okay, you're
Sige, okay, te.
Ano bang talata yung nagpakita ay kinausap ni, napunta si, yung namatay si Jesus, papunta siya sa purgatory, kinausap niya si Moses ba yun? Sino ba yung kinausap niya na kaluluwa? Ano po bang talata yun?
Ay, magkahiwalay po yun, te. Yung kinausap niya si Moises, hindi po sa purgatorio po yun.
Ha? Saan po yun?
Yun po ay nasa ano sa kanyang transfiguration. Yan ay nasa Mateo 17. Basahin ko ha. Yan ay nasa Mateo 17:3.
Sabi ganito, ayan, pagkaraan ng 6 na araw, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkakapatid na Santiago at Juan, at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila'y naroroon, nakita nilang nagbago ang anyo ni Jesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at nagningning sa kaputian ng kanyang damit. At nakita ng tatlong alagad sina Moises. Sabi ni Romel Tembrevilla, ito ay sa Mount Tabor. At nakita ng tatlong alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Ito ay sa Mount Tabor. Ha? Nag-usap si Kristo at saka si Moises, yun ay sa Mount Tabor. Yung pagpunta naman ni Kristo sa Purgatorio, yun po ay nasa unang Pedro 3:19. Sabi ni Cesar Baladad, saan ba ang Purgatorio? Tanungin mo si Kristo kung saan siya dumaan, no? Kasi hindi naman to natural world. It is ay ibang lugar ito na Diyos lang ang nakakaalam kung saan dadaan, no? Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya ay pinatay sa laman. Sa pagkakataong ito, si Kristo ay pinatay na sa laman. Siya ay pinatay sa laman at muling binuhay sa Espiritu. So dumaan na siya ng pagkamatay rito. Next, sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. So meron palang mga espiritong nakabilanggo. O yan? Ang tawag namin dyan sa bilangguan ng mga espiritu, yan ay purgatorio. Bakit? Sino ba ang mga espiritong yan? Sila ang mga espiritong ayaw sumunod noong matyagang naghihintay ang Diyos ng panahon ni Noe. So ito pala mga espiritong ito, pinangaralan ni Kristo, ito yung mga espiritu noong mga panahon pa ni Noe. Pero andito, pinapangaralan ni Kristo. Para saan yan? Di para maligtas. Yan ang purgatorio. May cleansing na lugar na kung saan lilinisin tayo. Habang ginagawa nito ang daong, doon ay ilang tao, 8 lamang ang nakaligtas sa tubig. So itong mga espiritong ito na pinuntahan ni Kristo after siya namatay, ito ang tinatawag naming purgatorio. Kaya doon sa kumukontra sa aming katuruan patungkol sa purgatorio, kontrahin nyo itong sinasabi sa Biblia na merong bilangguan ng mga espiritu. Kasi nung ako'y Sabadista, Tinanong ko yung kasamahan ko rito eh, kasi binanggit to ni Brother Wendell at ni Brother Tata. Tinanong ko yung mga kasamahan ko to sa Sabadista, tanong ko sa kanila, yung bilangguan ba ng espiritu, langit ba yon? Sabi nila, hindi. Yung bilangguan ba ng espiritu, impyerno ba yon? Sabi nila, hindi rin, kasi pinuntahan ni Kristo at pinangaralan. Kung hindi yon langit, hindi yon impyerno, anong lugar yon? Sabi nila, ang nakalagay dyan, bilangguan. Huwag mo nang dagdagan. Yun sabi nila. Hindi naman pagdaragdag yung bibigay ng pangalan eh. Ang mabibigay ng pangalan, hindi pagdaragdag yan. Ang mahalaga dyan, meron talagang lugar, merong spiritual world kung saan doon nakakulong ang mga espiritong yon. Pinuntahan ni Kristo, kaya nga pinangalanan kasi walang pangalan eh, bilangguan lang nakalagay eh. Mga bilanggo lang ang nakalagay doon eh. Kaya pinangalanan ng purgatorio. Yon. So biblical talaga ang purgatorio. Kahit saang bersyon ng Biblia, merong bilangguan ng espiritu. At ang mga espiritong yan, yan ay mga espiritu nung panahon pa ni Noe. Ibig sabihin, matagal na yang nandyan. Pinuntahan ni Kristo, pinangaralan. Yan ha. So biblical talaga ang purgatorio. Ate Annalisa?
Opo. Eh, sasagot ko sa inyo, bro, dyan, doon sa nakasagutan ko sa yung support, Brother Gitgano supporter. Kasi di ba parang nahack yata yun. Ano ba yung nahack na ano ni Father Darwin? So hindi ako umalis doon. Kay, sumasagot-sagot ako doon sa mga sulpot doon. Yun yung pinag-aanohan namin. So, isasagot ko po. <laughs> Thank you po. Thank you po sa
Hindi po amin yung ano, yung Father Darwin Gitgano supporter. Yung aming Oo.
Bisaya, Yung Bisaya, bro, dyan.
Oh, hindi amin 'yon. Yung ano, yung aming page na hinak, yung Reverend Father Darwin Gitgano punto por punto. Yon ang aming page na hinak. Hindi na kami ang nagpo-post doon. Kaya wag kayong magtaka kung ba't iba ng mga nakapost doon. Okay? Hinak, yun ang hinak.
Nagsasagot-sagot lang naman ako doon, bro Jai. Sinasagot ko lang yung mga sulpot.
At hindi Pilipino yon.
Thank you po sa sagot.
Oh, ang nag-hack nun hindi Pilipino kasi ibang lingwahe sila. Mukhang Indiano yata.
Magkano to?
Thank you po. Thank you po sa lahat.
Okay, thank you sa iyo at thank you sa iyo, Ate Annalisa.
Thank you po, Tata.